Saan tayo punta?
Hi guys! Gagala kami sa ano, Rosario?
Sa SM.
Ha?
Sa Rosario.
Rosario kami, SM. Tapos pag ayaw, tapos paggabi, ano, punta na kami doon kila Lola Marlene.
Lola Marlene.
Gabi,
Bili isda.
ha?
Bili tayo isda.
Manguha kami ng isda.
Nakataho ako.
Marunong ako manguha. Ganyan na. Kuha ko. Sa amiga. <clears throat> Hey guys, ito na siya.
Hulog ha?
Hindi. Yan. Ah! Ah! Tama.
Mag-road trip si Jamaica.
Yes. Road trip. My Steven. Kawawang aso, oh, naawa ako dyan eh. Ayan oh. Mala. Yung mga aso naawa ako eh. Talaga. Ay, yung bahay natin. Yun oh. Yun oh. Kita ako.
Sino kasama mo? Sino? Kasama mo?
Si Ate Regine, si Mama, ako at si Mama La. Hello,
Oh. Ayan guys, manood kayo guys sa lugar guys. Ganda, maganda. Oh, may baka oh.
Oh, baka. Kita nyo guys, baka.
Yung may palayan oh.
Ako. Wow. Sana ganyan garden natin. Diba? Meron naman tayong puno, diba? Gusto ko ganyan. Gusto ko trabaho kontraktor. Para yung mama. Ganyan bahay, oh, ayan oh.
Ayusin mo.
Ayan. Maganda ba guys yung view?
Very nice view.
Very nice, nice view.
Mahulog yan, dyan yan.
Makdo, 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 makdo. Diyan kami ni, ano oh, ni ate ko. Sinulit.